Yun uh, mga idol, uh, magandang araw po sa inyo lahat. So ngayon mga idol, ay uh, panibagong content tayo mga idol, no. So ayan, uh, ulitin ko mga idol, uh, pasensya na po ay uh, hindi na muna ako mag-upload ng mga gagamba mga idol. Yun. So bali mag-iiba tayo ng content ngayon mga idol, no. Siguro mamaya maya, mga idol pag sunerte tayo, kasi magtitinda muna ako mga idol. Uh, pag sunerte tayo mga idol, ay baka bibili ako ng isda mamaya mga idol, no. Uh, magluluto tayo ng isda mamaya mga idol. So ano, uh, bali hindi ko pa alam mga idol kung anong uh, klaseng luto yun mamaya mga idol. Sana swerte yun sa pagtinda mga idol. Ayan, sana nga pala mga idol, no, ay nandyan pa rin kayo mga idol. Uh, nakatutok pa rin kayo sa uh, aming mga vlog mga idol. Kahit iba na yung content namin mga idol, sana masuportahan nyo pa rin. So ayun lang uh, mga idol, no. Uh, ngayon pa lang, uh, papasalamat na ako sa inyo. So yun mga idol, uh, bali bumili nga pala ako ng yelo mga idol para ano, uh, gamit ko sa aking paninda mga idol. Ito mga idol, oh. Ayan. Yelo yan mga idol. Bali ice drop kasi yung paninda ko ngayon mga idol. Sana sortihin mamaya mga idol, no. Uh, sige, mamaya na lang ulit mga idol, no. Uh, siguro kita-kita lang tayo mga idol pagka bibili na ako ng isda mga idol, no. Sana sortihin nga tayo mga idol sa ating paglalako ngayon ng ano, ice drop. Yun mga idol, uh, update ko na lang kayo mga idol kung saan ako naglalako ng paninda mga idol. Ayan, dito tayo mga idol, oh. Ayan sa beach. Ayan yung paninda ko mga idol. Ayan. Ayan. Ice drop yung paninda natin ngayon mga idol. Beach yan mga idol, oh. Ayan. Dami naligo mga idol, oh. So ayan, mamaya na lang mga idol, no. Update update ko lang kayo mga idol sa mga ginagawa ko ba mga idol. Yun uh, mga idol, tapos na ako naglako mga idol. Bali ano, ah, uh, bibili ako ngayon ng isda mga idol. O kaya manok, manok na lang siguro mga idol para ano, uh, mabilis lang. Tapos baka adubuhin lang namin mga idol. Ayan. Ayan, isang kilong manok boss.
Dito.
So, mga idol, bumili tayo ng manok. Ayan.
Tatarin ka na.
Opo boss. Pang-adobo.
Nakaubos ka? Meron pa?
Meron pantira.
Bigla kasi umano eh. May, ang ganda pa kanina ng ano.
Oo nga. Yun, uh, mamaya na mga idol sa pagluto lang mga idol, no. Ayan, kasi tinadtad pa ni Bossing yung ano, manok natin.
Oh, bili ka nga yellow, poy. Ang yellow. Ano ba ito dito? Ano lang ano? Hmm?
Yan yung kakainin natin ngayon mga idol kasi gutom. Yan. Samahan nyo ako mga idol sa pagkain.